B N G nga.
B N G yun.
Yung B, thirteen. Yung N, eleven.
eleven.
Yung G, six. Yung question mark, seven.
Boy Kamatis?
Nabutan mo yun, di ba?
Oo.
Oo, sa Bartolina.
Sa Bartolina sa
Sa ocho ko na Bartolina. Si Kamatis nandun, binabangkaw ako noon. Tumatakbo ko tuwing umaga. Takot ako ron eh. Puta na, hindi ka bibiruin eh. Isa lang ako ron eh. Bata pa kami ni Anding noon. Matanda na si Boy Kamatis. May matalas pa nga eh. Area nila yun eh.
Sa kanila yun, Brigada nila yun.
Ah, doon ka na...
Doon ako nailagay. Kinuha ko na empleyado. Parang paagaw na ako ron eh.
Ayun ba yung nagagis tatay?
Oo, parang paagaw na ako ron. Sabi.
Kami naman sa B C J, Brigada uno.
Oo.
O, Bartolina rin yun. Nung bitay ngayon, isang taon, mahigit.
Akala ko hindi na ako itatapon eh. Eh, alam mo sa mga bala, miski kakosa mo, maraming chuchu. Eh.
Alam ko, tatlo lang kami. Pagdating ng mga alas onse ng gabi, bumukas ang pinto, sabi ko ganyan lang to. Oh. Silip ako. Puro bahala to, bakit?
So, sumunod.
Pinagpipick up na sila, ang mga malapit sa akin.
Tata.
Diskumpiyado na ako sa bala eh. Matalas ko lagi nandito eh. Kasi mga bala nag-iikutan eh. Eh ako naman sasabay ako, wala na eh. Wala na, wala na, wala na akong choice eh. Kaya maya maya, yun, nabi ni Orozco, pick upin yun, nandun. Bosyo.
Bosyo, yun ang pa namin. Ayun, nagsumbong sa opisina, napupuga raw kami.
Ano ba talaga yung pinakarason nun, tay?
Salbahe nga, yung
Abusado.
Kasi kinukwento ni Tata Bono, may mga kakosa na Sputnik yung, may mga kakosa ng Sputnik.
nagrereklamo. Oo, nandun na sa brigada, nagpalipat na.
Nandun na. Mga bank robbery yun.
Kuku, ano nga nila, kukupuhin na nila eh. Para wala nung ano, wala nang anong ano.
Puro Sputnik ang ano ron.
Nakakosa nung Bebot Orozco,
Oro
Oo.
Sputnik.
oh, Sputnik.
Tapos sa uh, kinuha niya. Eh, siyempre, nakahalata ako.
Para maging,
Putang ito, bakit ano? Kukunin na nila, kukupuhin nila.
Building one, building two, building three. Kukunin nila, magkakakosa sa asunto yun.
Eh, magkakapo.
Mga bank robbery yun.
paano yun okay lang kahit
Ay, nagdadala, Commander, bahala eh, kakosa sa asunto yun eh.
Okay yun, pag walang ano, susupo. Eh, katulad, katulad ako, eh, susupuin ko sila.
si Sputnik yung pagdadala.
Oo.
Bahala yun eh.
Ah, kaya doon na, kumbaga nag-ano na kayo.
O, eh, hindi mo nawawala sa pangkat yung gano'n.
Tapos ang ginawa, ang ginawa, nagsumbong doon sa opisina, pupuga raw kami, mga hostage.
Dumaaklas ka.
Talagang ano, nagsumbong para ano, eh, yung nakakahiya naman sabihin niya na papahin ako ng mga tao ko. Ay, bosyo siya eh. Kaya kita mo pagdating ng mga empleyado, hinahanap ako, kilala ka agad ako. Yung nakasol, eh, nung nakita ko yan, pinutokan ka agad ako. Eh, alam nila may dala akong granada eh. Swerte nga sila na, iwan pa yung isa doon eh, dalawang <laughs> granada yung dala ko.
Yun, walang niya yun. Kaya sabi mong ilan ang tira mo ron.
Nang, nanggaga sana ng walang kakosa-kakosa doon.
Nanggagasa ng lalaki yun. Patulad si Maranan, bahala, tumakbo sa Sputnik. Maraming tira yun sa Sputnik. Sinibak ni Mar ni Fred Pingas. Ah, walang niya nga eh.
Meron pang walang hiya daw, ang pinag nila, yung pinagtulungan nila, ang Rudy Villar.
Mga nauna yun sa inyo, tayo.
Oo, sixties pa yun.
Kung ka ba sa ano, sinaunang tao na, nauna yun sa amin.
Mga kabatch.
Lalo yung Puentes. Isa rin mga gago yun. Mga hindi namin inabot yun, kaya lang puto Na pag nag-utos yun.
Yung na pelikula yung buhay.
Oo, oh, napelikula nga si Fuentes. Yun, miski hindi kasali sa gulo, sumasali.
Ano yun? Ang kala?
Sali ako.
Ano yun eh?
Pero totoo yun yung kay Fred Pingas na tututukan ka.
Oo.
Dapat tanong mo kay Bear.
Hindi nga nila kaya yun eh. Walang yan talaga.
Pero may naging position din siya sa ano.
Miski wala, wala.
Wala, hindi noon. Hindi uso posisyon noon. Patapangan.
Kaya sila lahat matatapang eh.
Wala pang bosyo noon.
Oo.
Wala pang commander. Wala. Patapangan. Nag-umpisa lang naman ng commander kay Lagalag eh.
Pumapalag lahat yun.
Ayun ang bosyo eh.
Yung napasok na si Eddie Fernandez.
Ayan, siya ang unang-unang naging bosyo. Pagdating ko, siya bosyo. Kaya naman dito, sa labas, maraming tinatawag na bosyo. Bosyong kanin.
Lamig.
Ay, Rudy Fuentes, mabait yun. Ano ni Mami Olga yun eh. Nagpipreach ng ano.
<laughs> Lumawaya ba yun?
Ewan ko, paano yung pagbato ko ng granada, nagpadala pa sa akin eh, si Baby China ngayong inutusan. Nakakulong sila sa Hong Kong, si Baido. Marami sila nakulong sa Hong Kong eh, nagpadala sila. Tapos ngayon, ang pagpunta ni Baby China, tinanong ako no, natanggap ko raw padala nila Fuentes. Sabi ko, wala, wala naman ako natatanggap. Anong padala? Nasa Bartolina nga, sa Uno. Eh, nabalitaan nila, di ba? Eh, sabi ni Baido, kilala ko yung bata niyan. Kaya nagpadala sa akin. Dumalaw si Baby China doon. Asawa ni Rudy Fuentes eh. Dumalaw doon, pinatanong kung natanggap ko. Eh, wala man ako natatanggap. O, yung paglaya ni Baido, pinalakol si <laughs> Joey Ancheta.
Yeah. Joey Ancheta. Diyan, yan, diyan, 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 o diyan.
Puro bahala pina...
Puro bala pinapatulong. Kababata ni Boying Ibias yan.
Marami rin nagko-comment tayo na matindi talaga yung Boying Ibias.
Ay, hindi talaga matindi.
Sa kulungan, ano yun, kasi daming tira noon.
Lahat ng pinuntahan niyon, tinirahan yun.
Tinirahan noon.
Doon sa Buanga, tumira din yun, doon sa pinanggalingan ko.
Nauna sa inyo yun, tay.
Oo.
Oo, una yun si Boying. Pero kung kalokohan lang, mas matikas si Baido ron. Si Baido sa labas mo, <laughs> pag makulit ka, paka ka ni Baido.
Doon sa huling pinangalingan ni Baido, yun, yung pinatarima nila sa ano eh, sa jail.
Oo, tapos sa jail, pumatay pa rin. Oo, kaya nga nauso yung ano ngayon doon, yung bilang.
Oo, may, may isang linggo na nakapila, patay na pala.
Bilang, oh, tingnan mo na kayo ko ito.
Oh, nakahawak-hawak yung nakakumot na ganyan, patay.
Hinahawak lang ng mga preso. Oo.
Doon nagdudumi yung isip nila sa akin.
Si Baido gumawa nun.
Kaya sabi ko ganyan, kilala mo ko, Baido.
Walang nga yun, Baido nyo.
Hindi ko ugali ang ganyan.
Daming pinahirapan nun.
Isa lang sinabi ko, problema nila sa laya yan. Sa laya, problema si Jill, sa inyo yan. Eh bakit nyo dadalhin sa amin? Ang gusto nila, kami a-action. Gago kayo, baka gusto nyo kami may problema na yan. Problema nila yan eh. Di, dapat doon na kayong nagano. Huwag nyo paparating dito sa amin eh. Pag tayo yan eh, di kawawa naman maaasuntuan yan. Kami naman ang ano.
Kasi si Baido hindi nila kaya si Baido eh. Hindi nila kaya.
Ayun ang inaano nila. Doon nga pinapunit ko yung ano eh. Doon nagalit sila.
Tanong din na, bakit, ano ba yung rason talaga, bakit mo pinapunit yung
Ayun nga, mali lahat ng ano.
Hindi, oh, maling patakaran eh. Mali, mali yun.
Sasabihin mo, bawal pumatay ng bahala, kakosa mo.
Pakosa, oo.
Eh paano kung hindi mo naman kilala yan? Kunyari, kalalaya ko lang, nag-inuman tayo, nagpunta tayong disco, may mga makukulit rin dyan. Hindi ko naman mga kilala yan. Napatay ko. Kasalanan mo ba yan?
Oo.
Eh yung patakaran naman dyan sa City Jail, kaya pinano ko yan. Dahil noon, pag isinumbong ka dyan, puro palo aabutin mo kagad.
Puro abutin mo dyan, mamatay ka sa palo.
Hindi, hindi yung takal, dadambulin ka kagad.
Oo.
Eh, ang inaano ko sa kanila, paano ngayon kung namatay yan? Sino pumatay dyan? Doon sa pinagpapalo, anong tatakang pumatay? Bahala rin. Oy, dapat rin katayin. <laughs> Kayo ng kakusin nyo eh. Ay, bakit nyo susundin yan? Oh, sabi ko ganyan, pulitin niya, tapos bawal magnakaw sa bahay ng kakos. Bakit mo nanakawan yan? Alam mong kakusa mo yan.
Ano nangyari pagkatapos ng punitin?
Wala. Wala na nun umano. Paano ako magdadala kung nag-isuwail ako? Sila nag-upo sa akin, hindi naman akong ano, pagdating ko galing Bartolina, may bosyo doon. Yung pumalit doon sa tayo namin. Pinatapon yun eh, tumakbo eh. Tapos may pumalit na iba. Pag alta ko ng brigada, nagpahiyang yung ano, hindi, ikaw nang umupo. Ako na pinagdala. Batas ko, batas ko. Hindi mo pwedeng sumunod ako dyan sa ano niyan.
May kasalanan sa labas, hindi na natin problema yun.
Hindi ko ko nino-honor yun. Mag, mag, may sumbong.
Diyan na, magpa na lang kayo sa labas. Di ba?
Susumbong na ano, tapos mag ano, magpapakawala ng pera doon sa mga nanunungkulan. Hindi ko ilaan yun. Ay, doon, doon kayo. Huwag kayo dito. Dadamay niyo pa kami sa problema niyan. Magpatay kayo dyan sa labas. <laughs> Kawawa naman ang aamin dito. Masisintensyan. Eh, isa lang naman sasabihin ko sa kanila eh.
Si, sino, sino?
Sige, pagpalagay na nga natin eh. Bawal pumatay ng bahala. Ngayon, binugbog niyo yung tao, napatay. Sino pumatay dyan? Anong tatakang pumatay dyan? Bahala rin. Eh, dapat rin kayo patayin. Pinatay niyo. Bahala rin. Hindi, tatagal ng tatagal dyan. Hindi ko pwede yan, sabi ko ganyan.
May sinusunod pa rin naman talaga ng patakaran.
O yun, sinusunod pa rin nila.
Yun pa rin yun.
Eh yun, kaya sinasabi lang yun, para matakot. Huwag tayo ng bahala. Paano, yung iba naman, nagpe-personalan sila. Katulad kay Baido, ayan, talaga na may personal yan.
Mm.
Papatay talaga yan.
Pero may mga pangalan sa bala yun.
Katulad ng David, nandun tayo, no?
Mm.
David, ex-convict yun, galing rin ano yun, sixties rin pa na ano yun, David Mata. Nakapat ng ano, kababata nyo yung napatay, no? Pagdating doon, o dinambula, puro palo nga. Eh mabuti nga, inawat ko pa yun. Pinatigil ko, tigil niya, po niya. Talagang biyak-biyak to. Oh.
Yun ang mahirap kasi sa pangkat.
Eh sabi ko, kung mamatay yan, oh, kaya sabi ko, oh, wala tayong gano'n yan.
Yung mga ganun, kinukuyog.
Hindi mo maaawat yan. Personalan sila eh.
Mm.
Kaya mag-ubusan na kayong <laughs> barako rin yun, yung midnight.
<laughs> Amerikano yun eh.
Barako rin yung puta yun.
<laughs> Ibig sabihin barako, nang bibiyak ng... May barakong itik lang, itik, itik.
Rin ang barako. <laughs>
Wala,
Si Boy Tasing, ang trabaho naman yon, pag may mga nag-aaway na bata, huwag na, huwag na, puta ito. <laughs> Tuwan-tuwa, sabi ko, chancing na naman ah, jackpot ah.
Chancing, chancing. <laughs>
<laughs> Patingin ko sa niya, si, ba si Banong, bahala rin yun. Tapos si Si Boy Ulo, gitarista la.
Kasama ni Anding yun eh.
Ang drummer nila, B C J, si ano, Ego. Sa Paco, ang bahala lang dyan, yung San Antonio, puro bahala yan.
Tapos yung
Bumpalengke, yan, kila Amado na.
nakasama mo rin si Amado Buwang.
Oo.
Oo.
Sabay kami nag-commander. Si Amado Buwang, nagbubuwang-buwangan lang yan. Ginagaya-gaya niya yung kay Kamatis.
Ta
Tapos nung nakita niya ako naglalakad, nakapaa. Ah, nagpaa na rin. Kaya nga pag dumadaan sa harap ng brigada eh, Deng, magkikiraan ha. Sabi ko, sige.
Dami alalay pa nun, Deng.
Ang daming alalay.
Dami, puno to.
May singkwenta ang bodyguard yun.
Yan. Magbato ka ng lata, nagtatakbo na eh.
Lalakad, ang dami nila. Pagbibit-bitin ng kakusa niya ng ano, sounds.
<laughs> Sound, sound.
Ang puta.
Oo.
May soundtrack habang naglalakad.
Oo, naglalakad, iikot yan sa Muntinlupa.
Oo. Kaya pag nagagalit si Kamatis, puta mo, ano ba pangalan mo? Ano ba ginagamit mong apelyido? Buwang.
Meron pa isa eh, Korean Tambuang.
Ay, iba yan!
Ayun ang ano talaga, buwang talaga yun. Mataba yan, matako sa lechon niyan kung saan nung, kunyari, may lechon sa B C J. Pupunta yan, kahit sabihin mo ano.
<laughs> Isa pumugot ako.
Pero hindi na, hindi na inaano yan.
Ah, talagang nire-respeto talaga.
Nire-respeto na.
Mahal nila yun eh.
Kaya nga ikinukulong nila yun, baka natatakot sila.
Sputnik eh.
Baka biglang manak magkagulo.
Eh, may gamit yun.
Siyempre, marami nasa galan eh. Biglang manak yan. Ayun ang kinakatakot rin nila.
Hmm. Lagi may gamit yun. Eh, pero takbo-takbo ko eh. Si, sino ka bang hindi na ninervous yun doon.
Hindi, nandiyan.
Katabi ko sa Bartolina, mag-isa lang kami eh.
Nasa ano lang.
Eh, butas yan eh. Reyes eh. Oh, uy, butas mo. Bukas tatakbo ko. Takbo na naman ako opisina. Godfather nila yun, hindi mo abutan yun. May gamit si Amatis. Eh, bakit may bangkaw? Eh, buti na lang yung Gray Collapse, yung Sputnik, tirador nila. Kadikit ko yun eh. Manok, umalis ka na. <laughs> Patulan mo yung p***ari ka ron. Nandun ka sa brigada nila eh.
Ako pa rin ang... Tsaka alam naman nila na hindi sila ang kalaban.
Oo.
Tsaka nandun si Amado sa brigada namin. Nakikipag-inuman. May birthday dun eh.
Kasi kung talagang ano, kasalanan ng bahala yun, tumira bahala ron. Hindi na ako para dali sa otso siguro, no? Papatay ako doon.
Tsaka hindi na makakalabas lahat yung nagiinuman doon.
Oo.
Eh, nagpaalam pa ako kay Amado. Sabi ko, Buwang, punta ako doon sa brigada nyo ha.
Building nine.
Inuman kami. Kaya alam niya nandun kami. Eh, may birthday doon sa brigada namin eh.
Ganun daw, pag mga katropa mo, pwede ka pumunta ron.
Kailangan titignan mo rin bibisitahin mo. Kung talagang may asim.
Oo. May asim doon. Pag walang asim doon, may posibilidad na nandun kay lahat.
Aba, ipamigay ka doon.
Pero eh, kapag may asim ang ano mo ron, wala makikialam dito.
Hindi, hindi, hindi kayo bibigay.
Kunyari, tira, no, di hatid ko kayo. O, ito, kosa, mag magkukumpare tayo. Ihatid ko kayo sa labas. Labas na ako dyan kung diyan kayo matitira. Pero hindi sa loob ng brigada ko, hindi kayo mabibiro rito.
Mga tinta nasa loob ng